Leo Ascendant. Ang Leo Ascendant ay isinusuot ang kanyang puso sa kanyang manggas, paladin na mamahala upang magmukhang tiwala at ligtas. Ang mga katutubo ng Leo ay may posibilidad na maging napakalaya sa kanilang mga damdamin, na gayunpaman ay may posibilidad na manatiling kontrolado. Ang katutubo ng Leo ay mapagmahal, mabait at masigla. Sa pagnanais na maging sentro ng atensyon, maaaring gusto niya ang lahat ng atensyon para sa kanyang sarili. Turuan siyang maging makonsiderasyon. Ang araw ang namumuno kay Leo. Kung ang anak ng katutubo ay nasa fire sign, ang pamumuno ay pinahusay, ngunit malamang na kailangan niyang matutong kontrolin ang apoy at isaalang-alang ang mga pangangailangan ng iba. Kung ang iyong anak ay isang senyales ng hangin, malamang na siya ay medyo palakaibigan, maasahin sa mabuti at positibo. Siya ay malamang na palakaibigan at nakikipag-usap. Ang isang katutubo na may isang bata sa isang water sign na may Leo ascendant ay maaaring maging temperamental. Kailangan mo ng magandang pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili. Madali siyang masaktan. Ang isang anak na lalaki sa isang tanda sa lupa ay maaaring pirma ng isang bangkero. Ang iyong lakas ng loob ay malamang na mailalapat sa praktikal na gawain mamaya sa iyong karera. Natural na mahinhin o marahil ay medyo tahimik at mahiyain, ang katutubong ito ay maaaring mangailangan ng nararapat na papuri upang mapalakas ang kanyang tiwala sa sarili.
May kulang ba sa love story mo? Nararamdaman mo ba na mahal ka niya, ngunit hinding-hindi ka mamahalin tulad ng iba? Kunin ang katotohanan at itigil ang pag-aaksaya ng oras. Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic reader ang mga tanong na ito at higit pa. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at anim na putpito o bisitahin ang Absolutely Psychic dot com online.